Magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga OFW na hindi sumali sa Zero Remittance Week ng mga pro-Duterte. Lahat po ng katanungan, sasagutin natin sa abot ng ating makakaya. Basta malinaw kung anong purpose nyo sa mga comments na ibibigay nyo. Sino ang mauuna?
Ano-ano na pong balita sa mga investments na...
As far as we know, as of the moment, as we speak, next question.
Ano pong reaksyon natin sa nangyaring lindol sa...
Sandali lamang po, sandali lamang po. Ibabalik ko po sa inyo ang tanong. Nandoon po ba ang mga Duterte? Nandoon po ba ang mga Duterte sa lindol? Kung wala po, next question.
Bakit po puro Duterte ang gusto niyong pag-usapan?
<laughs> Naku, teka lang po. Sandali po lamang. Hindi po tama ang tanong. Hindi po totoo yan. Ang sinasabi ko lamang po, next question.
Di ba po hindi naman kayo Marcos supporter? Kakampink po kayo, di ba? Feel na feel niyo po ba yung pwesto niyo ngayon?
<laughs> Sige po, himayin po natin ang inyong katanungan. Marcos supporter, Kakampink, feel na feel. Kayo po, tatanungin ko po kayo. May Duterte po ba dyan sa inyong tanong? Hindi po ba't wala? Kaya naman, next question.
Ano po ang reaksyon sa pagkalas ng tuluyan ni Senator Imee sa Alyansa?
Reaction. Ito. Yun po.
Ah, wala po bang statement?
Kung gusto po natin ng sagot, may kulang po sa inyong tanong.
Ah, okay po, okay po. Ano po ang reaksyon sa pagkalas ni Senator Imee sa Alyansa? Indikasyon po ba ito na pinagtatanggol niya ang mga Duterte?
Yun! Duterte! Sa pagtatanggol niya po sa mga Duterte, yan ay kita naman. Napakarami po. Napakarami pong inimbitahan sa Senado. Mga department secretaries po. Lahat taga-admin. Pero, bakit ganun? Bakit ang labo ng sagot nila? Di ba po? Unfair? Nandun silang lahat eh. Mga admin, kitang-kita nyo po. Di ba? Unfair?
Hindi po ba kayo natatakot sa napakaraming rally ng mga pro-Duterte sa birthday ni PRRD?
Natatakot? Bakit naman po ako matatakot? Ako po, never po akong natakot. <laughs> May narinig po ba kayong direkta na tayo po ay tinatakot? Sino po ang nananakot? May tinatakot po ba talaga? Pero never po tayong matatakot. Balitaan niyo po ako. Balitaan niyo po ako. Timbrihan niyo naman ako pag may pananakot.